Okay. Comment down below kung sino gusto mag-order. Good morning sa ating tanan. Andito kami papunta sa Babatngon. Babatngon, Leyte. Ha? Baligya?
Delikado ang poste, di ano, makakaibig ko.
Amo, delikado, arabot na. Sa mo taong gab-i. Kay ano? Delikado lagi. Ay, may balin pala, oh. May bag-o man ito poste ha gilid. Sugad ito?
Sugad ito.
Yan. Papunta po kami ng Babatngon. Meron po kaming titingnan na sasakyan na hindi tumatakbo. Tingnan natin mamaya kung anong klaseng sasakyan. Binibenta lang po siya na mura. Kung sino po may sirang sasakyan, PM na lang po. <laughs> Yan. Yan, tumatakbo na siya. Yan. Ano siya, walang, hindi na maandar. Yan, tingnan natin paano siya liliko. Oops. Tandaan lang.
Oops. Po, nakapwesto na po yung elf. Kung sino pong gustong bumili nito ng buo, ito po available na siya ngayon. Pero pwede mo naman siya bilhin na by parts.
Pero parts out, parts out, out.
Parts out.
Eagle makina.
Okay. Eagle po yung engine niya. Ang model.
Hindi ko araw.
<laughs> Hindi ko alam.
Chassis yan, chassis ni chassis na. Ano?
Ito yung chassis niya is maganda pa, oh. Yan.
Mga chassis, chassis.
Matibay pa yan. Oo. Tingnan nyo. Yung tire niya, tire. Ito. Sino nangailangan dyan? Comment down below. Ito po. Bibigay ko po sa inyo ang aking address. Ito po. Yan. Medyo makuan pa na siya yung front seat, oh. Hindi na kan. Oo. Ito yung windshield. Windshield. Oo. Noy, pahigad, Noy. Ito yung sa kabila niya. Gulong. Ito yung sa panghuli na gulong.
Chassis ni kita di oh.
At sa left side na chassis, ganito po yung itsura niya. Yan.
Iwali na ka
Yan. Okay.